Yung epekto na bahay, uh, ang epekto na mga ito ay uh, yung mga tao na malapit sa mga tulay at saka sa mga river sa bahay. Sabi ko sa kanila na at ang naniniwala naman yung epekto po ng shear line. So, ilang linggo ba ito o ilang araw na po ba itong uh, epekto na ito? Almost one week na po, uh, Father, sa tsunami ito. Inaasar ko pa yung Lunes, uh, ngayon Thursday na,
Hello guys! Welcome to my channel.
yung ulan dito.
Ito po, naglalagay po ako ng cream sa aking mukha.
Sa sa Mayroon mga area din, area na uh, bumabaha na rin. Yung panawagan ng gobyerno, yung mga school, suspended na uh, hindi na po wala po tayong mga estudyante sa mga school. Uh, Davao de Oro at saka Davao del Norte.
Kapag sinabi niyo nagbabaha, Father, gaano kataas po yun o gaano kalalim yung baha?
Yung baha dito, pag malapit sa may, ano, uh, malagpas sa mga roofing ng mga bahay, gano'n,
Ito po yung nilalag nilalagay ko mga kaibigan. Ha? Tapos pakalagay ko po ng cream, naglalagay din po ako ng sunblock. Ito po yung sunblock ko.
yung tubig sa mga tulay,
Kailangan po natin mag-sunblock sa sobrang init ngayon.
sa ito sa roofing kasi uh, may mga rescue uh, uh, team na kukuha sa kanila. Yeah.
So, Father, are, are you tied to any particular school line or kung sama ng panahon ngayon, umabot na nila yung yung baha?
Opo, may mga bahay na
Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please like and pakitamsak naman po ng aking channel. Maliit pa po ang aking bahay.
Banggit niyo po, Father, yung, yung tungkol sa evacuation, no? Marami na pong evacuate. Kamusta naman po ang ano, yung uh, condition sa At kami din dito sa simbahan, nagkakaroon din ng isang uh, nakapako na kami ng mga tulong for relief operation para din na uh, i-
Patuyuin po muna natin bago natin lagyan ng ito po, sunblock.
uh, yung mga relief operation.
Kailangan po tuyo bago maglagay ng sunblock.
Mga tao ngayon,
Kasi sobrang init mga kaibigan ngayon.
mga hindi lang yung sa ating dito area sa mga evacuation center.
Picture of your brother, uh, syempre, pag
Palike naman po ng aking videos. Lahat naman tayo mga babae naglalagay ng ganito, di ba? Kahit sino. Palike naman po ng aking video at pa padikit na din po. Pinapatuyo, pinapatuyo ko lang po mga kaibigan. Para ano, ayan, lumabas ng aking mga puting buhok. May puting buhok na po ako mga kaibigan. No? Pinapatuyo ko lang bago tayo maglagay ng ito, sunblock. Pag natuyo na po siya, lagyan natin ng sunblock. Kasi grabe po ang init ngayon. Nakikita nyo naman po siguro sa likodan, likuran ko. Andito po kasi ako sa labas. Ayan po yung ano, mainit na. Sobra ng init. Pinapatuyo lang po natin para maglagay ng sunblock. Ayan mga kaibigan, tuyo na po yung aking cream sa aking mukha. Kaya maglalagay na po tayo ng sunblock. Kasi sobra pong init. Kunti-kunti lang po. Huwag naman yung sobra.
Kahit hindi Hindu man, mga Muslim, mga ma-rescue natin dito na nag-aaral tayo sa Bible. Siguro yun siguro ni-request natin dyan sa Caritas Manila, hindi po ulit talaga sa ng mga or uh, mga fiber group. Kaya naka yung ano, sa iyong sa sa mga sa mga
Ay, Baka matiyak ng mga
Sobrang init po kasi ngayon mga kaibigan.
fiberglass.
Kailangan natin mag sunblock. Kasi pag di tayo mag sunblock, sunblock, mangingitim po tayo.
Ang hirap, di ba?
Grabe po ang init ngayon.
So, yan po ang panawagan. And of course, immediately po, no, yung mga pagkain, di ba? Pero, uh, dun sa evacuation center, naman po ba yung mga ano, tumutulong po yung mga government agencies doon?
Ito po yung sunblock na gamit ko.
Ang problema yung mga nasistrand sa mga bubong.
Problema lang, hindi na maabutan dito ng tubig, hindi makapunta yung mga tao sa
Mga kaibigan, thank you for watching. Please like and subs naman po ng aking channel. Pakidikit naman po. Thank you. Thank you sa panonood nyo ng aking munting vlog. Thank you for watching. Shout out po sa lahat.